Ano eh.
Hello mga ka-Lofi! Welcome to Saint Anthony, Newfoundland, Canada. So, andito kami ngayon sa Canada. First time namin dito. Kasama ko na naman si Ate Ada. Yan o.
Ah, hindi, wala, hindi ko na alam dito. First time ko rin dito. Ay, makina oh.
So, yung tour guide ko, hindi rin niya alam. So, ayan yung ano ng train, no?
First time, first time.
Ano ba to? So, maghahanap kami ng grocery store at meron kaming bibilhin. Sabon na panlaba.
Mga souvenir, oh.
Ayun o, meron o.
Some souvenir, but it's very close.
Tsaka,
Yeah, it's very early. Eh. Seven eight o'clock pa lang.
hanap din ako ng ano, mabilang souvenir dito sa Saint Anthony.
It's closed yun.
First time namin dito mga kalofi. Kaya hindi rin namin alam. So, sundan lang natin to. Tour guide natin. Wala rin alam. Mag-swing pa. Ha?
Basa yung ano niya, swing.
Hindi ka pwede dyan. Hindi ka naman allowed dyan. Lakal ang taas-taas ng paa mo eh.
Ha?
Pag, pag tayo mo dyan, pagbaba mo, wala na, balinto ka na.
Ay, I guess ito yung ano, baka mall yan, Senate.
Saan?
Ayun oh.
Kala ko ba ito grocery store?
Hindi, maliit yan eh.
Coleman's? Ha?
Baka yun, hindi natin kasi natanong sa tour kung ano. We check there. Check natin yun.
So, so, ano muna tayo? So, ito yung kabuuan ng Saint Anthony. Tenda rin kami ngayon mga kalofi. Yan o. Yan. Ganyan lang yung mga bahay dito. Hindi namin alam kung bahay ba yan o kung mga stores. So, ito yung mga playground nila dito. Ayun o, Colesman, di ba? Grocery store yan eh.
Yeah, but we check. Ay, ano ba yan? Hospital!
Hospital pala eh. Dito tayo sa Colesman. Ito, alam ko Colesman, ano yan eh.
And oo, but very ito.
Grocery store yan eh. So, punta tayo dun. Hospital ba yan?
So, ayun oh. Charles First Memorial Hospital.
Ay, oo. So, yan yung hospital nila dito sa Saint John, Newfoundland, Canada.
Good morning, good morning, good
So, yun oh, kumakaway yung flag nila oh. Yung flag ng Canada.
morning.
So, yung tawag pala dito, ito yung pinakita namin ano, Greenfield uh, Playground, Children Playing. Akala ko sa Pilipinas lang yung malubak. Meron din pala dito.
Ayan, oh, may mga lubak-lubak din po dito sa Canada, oh.
<laughs> Tingnan yung mga, tingnan yung mga lubak-lubak dito.
Kala ko sa lugar lang namin ang puro lubak-lubak.
Ayan oh.
Meron din pala dito.
Ayan.
Ayun, mga
Kaya ingat kapag may dumaan sasakyan. Hello. Kung may dumaan sasakyan pa. So, nananawagan kami sa government ng Canada.
Panawagan po kami dito.
<laughs> Sira yung kalsada nila.
Sira po yung kalsada niyo. Natatalsikan po kami.
Muntik na kami natalsikan.
Kala ko hindi na ako matalsikan sa Canada eh.
So,
Tatalsikan din pala ako dito. Kasi dun sa lugar namin, as in, lubak talaga dun.
<laughs>
Lalaki ng mga bato.
hello.
Hi!
Maghanap kami ng grocery.
May grocery. Ah, ito yung grocery po. Oo nga.
Close pa?
Ah, wala nang, wala nang ibang ano? Grocery yan dito. Wala na.
May nakita kami dito, kababayan.
Ayaw pala. Ayaw pala namin ito. Hanap kasi kami ng ano eh, grocery, mga bilhin namin sa mga grocery.
Ay, nine pa po to, nine.
Oh, sarado pa rin?
Ay, nine pa?
nine pa yan. nine pa ang mga grocery dito
Oh, sarado pa.
Ano?
pag mga ganito.
Hospital ba yan?
Opo, hospital. Pero pag ano po kayo, ah, may grocery din po pero thirty minutes doon sa pinaka main,
thirty minutes. Ah,
Pero bukas na.
pinaka main, yung Foodland. nine pa rin.
nine pa rin.
Ah, ah, Foodland.
May kon naman doon.
May Foodland dito.
Ay, Foodland maganda yun, no. May medyo malaki.
Hindi, parang mas marami kang mabibili dito.
Foodland. Malaki, uh, mabibili kaysa dito.
Pero yung Foodland naman, mas marami lang na konting kasi
Kaysa doon. Pagkain.
Oo, pagkain.
andun yung may Mary Brown's, Pizza Delight doon, may Tim Hortons doon na yung
Ah. Baka yun yung pinaka-center sa doon.
Ah.
Oo, oh, doon yung pinaka-sentro.
Ah, okay.
Pero medyo malayo siya. Mga thirty minutes kung lakad.
Ah.
Oh.
Saan kayo punta ngayon yan?
Dito lang, maghanap lang kami ng grocery, pang ano, bibili kami ng
Dito lang, ikot-ikot lang kami.
Nung nakaraan din may grocery
pang sabon.
Bako din, no?
na ako eh.
Mas pumunta.
Ano ba yun? Oo, oh, dito din. Dito sila dito na.
Hmm.
Bukas sa ano kami, sa Saint John.
Bukas Saint John.
Malapit lang din yun dito.
Ay, malayo sa dito, twelve hours.
Ah.
Ah, ano yun? Mas ganito rin.
Ang yun ang pinaka, yun ang city.
Ah, okay. Dapat bukas na lang. Bukas na lang ako mag-ano pala.
Yun ang city talaga. Yun yung marami talaga doon kasi makakainan yun.
Marami lang.
Dito kasi, pinaka-probinsya na to eh.
Ah, probinsya ba to?
Oo, Saint Anthony to.
Oh, pro province. Nakalagay yung province eh.
Probinsya.
Province.
Ah.
Pana to, dulo.
Parang ano siya ng Labrador, di ba?
Dulo na po to sa amin.
Ah.
Ito na yung mga one year and a half.
Tagal ka na dito, sir? Ah.
Ah, tagal-tagal na rin, no?
Oo.
Parang tahimik dito eh.
Natid ko lang yung asawa ko kasi dyan nagtatrabaho.
Ah.
Natid ko. Tapos sa Tim Hortons naman ako nagtatrabaho.
Trabaho.
Ang galing.
Hmm.
Ay, parang tahimik dito, eh, no?
Opo, yun lang po. Tahimik lang talaga.
Ganda, eh, no?
Saan kayo sa atin?
Tahimik.
Saan kayo sa atin?
Ano ko, yung asawa ko, Nueva Ecija, ako La Union. Ilocano.
Ah, Ilocano.
Dalawa lang po kayo?
Oh, galing
Oo, dito lang. Ikot-ikot lang kami.
Ah,
<laughs> Diyan kami, sir, eh.
kumakay lang kami sa tender eh.
nung nakaraan naman, tatlo naman yung Pilipino na nakilala ko.
Maraming mga Pilipino, mamaya yan.
Mamaya pa lalabas, hindi pa ano eh.
Lalabasan yan sila.
Hindi pa.
May kan yata eh, ewan ko kung may service sila yan.
Hindi pa kasi kami open tender, eh.
Yung mga bus na yan, pero forty.
Oo, hindi pa. Hmm, konti lang din kasi break namin sa tour lang sa mga
Ay, sa ano yan? Sa tour lang yan. Pero
Oo, kasi
guest.
kung mga independent, well, maglalakad-lakad lang yan.
oo, kasi yan, yata nakapabook na yan na kanyata po.
Mm. Oo.
Eh, ko, forty yata ang bayad nila.
Mm.
Ang taxi naman, nasa fifteen. Sayang kung noon sana kayong mga June or July, may icebergs dito eh.
Ah. Oh.
Lagi namin pinupuntahan yun.
Ah.
Ah.
Kung minsan meron din dyan sa dulo sa may fishing point. Tapos doon sa Yukon.
Kasi ga, ga, so, oh, galing kaming ano eh, mala, Greenland, Iceland.
Ah, oo. Greenland sa kanila.
Greenland, Iceland kami galing.
Ay, tama ka nga yun yung Labrador.
Oh, sabi ko sa'yo, Labrador eh. Kasi yung nyo.
Newfoundland Labrador to, Newfoundland.
Ah, Newfoundland Labrador, Saint Anthony yung ano.
Pero Saint Anthony yung pan nito, Saint Anthony.
Mm.
Newfoundland Labrador to.
Ah.
Pero dito pa, wala kayong mapapasyalan dyan, yung pinaka dito lang.
Ah.
Pero kung dito kayo pupunta,
Pwede maglakad-lakad muna tayo doon.
marami kayong uh,
Ay, hindi tayo maglakad-lakad.
Oo.
kung gusto niyo, sakay ko na kayo hanggang, kwan, hanggang team.
Saan? Baka malawa pala.
Tapos balik na lang kayo pabalik.
<laughs> Pwede rin, sir.
Baka malate.
Baka malay tayo, balik.
Malate kami, sir.
Baka malagpas kami eh. Maglakad-lakad na lang siguro kami.
Lakad na, baka di namin makita eh.
Salamat. Two hours lang yung break time po eh. Two hours.
Baka kasi malate kami, sir eh. Maglakad, oo, lakad-lakarin na lang namin.
Baka malate. Baka mapalayo kasi.
Oo.
Buti kung lakad, matsansa namin yung kwan.
Oo, one hour lang kasi yung ano namin eh, sayang.
Ah.
Eh.
Sayang. Mm.
Ah, okay. Thank you, sir. Ah.
Salamat.
Salamat po.
<laughs> Pupunta na lang tayo doon.
Lakad, oo, lakad-lakad. Ay, teka, teka, mabuti narinig niya tayo na nagtatagalog.
So, <laughs>
Sayang oh, hatid sana tayo.
so isa nating mga isa nating kababayan nag-offer na sakay daw kami sa sasakyan niya dahil hinatid niya yung asawa niya sa ano. Ayan o, ayan o, ayun.
Oo.
Oh, hinatid niya kasi yung asawa niya doon sa Colesman, doon nagtatrabaho sa grocery store.
Hatid sana tayo eh.
Doon sana kami pupunta pero sabi niya is uh, nine pa yung bukas, no?
Oo, alas nuwebe.
nine pa. So ngayon maglalakad-lakad na lang kami dito. So ang daming, grabe yung mga lubak-lubak dito.
Kasi nga doon, pumunta Ano yung nandun?
Wala nga daw mapuntahan doon. Dito lang daw. So doong side, wala daw masyadong mapuntahan, bahay-bahay lang.
Dito daw, mga bahay yata doon.
So dito, ayan o, laki ng hospital nila. Charles Cortez Memorial Hospital. So, di ba?
Ano, city pala.
Simple lang dito. Yun nga, nabasa ko nga rin kanina sa Google. Isang ano lang talaga to, maliit lang din na probinsya. Mm-hmm. Maswerte ka na kung dito ka na, no?
Oo.
Dito sa Canada. Okay mo, may sasakyan na siya. Hatid-hatid na lang niya.
One year and a half na daw siya dito.
Oo. Isang taon nga lang siya at kalahati dito eh.
Bait naman ni Kuya. Hindi nag-offer.
Oh, new patient daw oh. Welcome. <laughs> Family Dental Clinic.
Hello.
Welcome mo naman yung mga viewers natin sa Canada.
Ay, welcome mga <laughs> welcome sa inyo lahat. Manood kayo para kahit hindi kayo makarating dito, makikita mo yung lugar.
<laughs> Tama.
So para ipakita namin sa inyo kung ano yung nandito sa Canada.
Tama. Sa Saint John.
Oo, Saint Ja, ah, Saint Anthony.
Ah, Saint Anthony.
Bukas pa yung Saint John, pinaka-city daw yun.
Oo nga eh. Lagi akong Saint John na Saint John.
So,
Hindi na pa ako Saint John. Excited lang yata kumain ng K F C bukas ah.
excited ka yata sa K F C ah.
So, ito yun. Mga historical din na dito, oh. Medyo napakatahimik, medyo ano sila, parang tahimik yung lugar nila.
Oo. Kasi probinsya lang eh.
Mm-mm.
Oh, grabe yung hospital nila, oh.
Ang laki ng hospital nila, oh.
Laki ng hospital nila mula doon, you know, mula doon hanggang dito.
Mula doon. Main entrance yun.
Ay, iba naman yata to.
Ay, hospital din yan. Ayun, oh, home service nga eh.
Oh, tingnan niyo yung kalsada nila, oh, puro espalto.
Hmm.
Oh. Oh.
Pero maganda pa to kaysa kalsada na to, maganda pa to kaysa sa lugar namin na ano.
Kulang yata dito widening eh. Oh, daming lubak-lubak.
Hindi, mag, mag road widening sila hanggang dito.
<laughs>
<laughs> Tatlong bus.
Panahon dito mga kalufi, maano, makulimlim. Bagong tapos na siguro yung ano dito, no?
Oo.
Mula, mula siguro kanina madaling araw.
Ay, ganda ng mga ano nila, oh. Bulak, ganda ng ano.
So, ayan, oh. Pinuntahan lang ng hulan to. Ito lang yung makikita dito. Diba?
Marami naman ano.
Wala masyado makikita dito eh. Oh, punta mo dito.
Tingnan mo yung mga bahay. Ayan, oh, gift shop, oh, sabi, oh, Saint Anthony.
Oh, saan tayo pupunta ang gift shop?
Ayan yun. Yan ang hotel nila.
Yan.
Greenfield Heritage. Oh, hotel yan.
Simple lang, no? Sa atin, pabunggahan yung hotel, pata pataasan eh.
Mm-mm. Ay, bawal kasi dito yung sobrang tataas na mga building kasi masisira yung mga forest nila.
Ay, home for senior pala siya.
Oo, parang home for the age for the same. Mga senior dyan, mga senior.
Oo.
Yung sana may ganyan sa Pinas.
Ano, parang home for the agent.
Mm.
Ano ba yun?
Oo.
So, yung punta natin ngayon is uh, medyo may kamalasan. Masyadong ma napaaga yung labas namin.
Ano pala?
Sarado pa daw yung mga kwan.
Maybe pa pala.
Alas nuwebe pa pala. So, tingnan niyo yung hotel dito.
Pero ito, baba nga tayo doon. Tingnan natin.
Tara. May parang dagat dun eh.
Oo. Para naman makita ng mga viewers mo yung Newfoundland, Saint Anthony, Canada.
Saint Anthony pala to.
Oo. Kasi minsan, doon mo lang masishare yung mga lugar na hindi napupuntahan ng ibang tao sa panonood nila.
Oo. So, ngayon, malaya ako ngayon buong araw dahil uh, panggabi ako, oh.
May T V.
To, two hours break time nito. Ako panggabi, whole day ako walang pasok eh.
Whole day ka rin walang tulog.